Pagbabaw, si Buloy nakasakote dito yung nakahuli ng mahigit 4 feet na palos at samantala ngayon nakahuli siya ng mga pandaing five finger. Pagdaingin mo yan, maantot. <laughs> Ang pibilyan, Joe! Yawan la rin sa giwa. Kaya may babad. At sa kabila over there, sila kananay, tsaka yung mga sniper, no? Nasa gitna daw ang kagat, sabi niya. Okay. Ay, kalayo yung gitna. At sa morning fishing na naman tayo, no, mga katoto. Welcome back sa ating munting channel. Nagbabalik tayo dito sa ating lugar, no, kung saan na binalikan natin kasi last 2 days dumating yung napakalaking tubig, no. Yan. Winash out kaso hindi siya na full wash out yung water lily, no? Dumating yung baha. So laganap sa buong Luzon ang baha. So inabot kami dito, hindi naman ganun na kalalim, oh. After 2 days yan, bumabaw na. Alam, medyo konti pa yung nadayong nagpi-fishing dito sa atin, no? Yan, pailan-ilan pa lang. So mga nag-aantabay pa yan mga yan, kung may mga nahuli na mimingwit. Stay tuned muna, mga katoto, at baka palarin tayo sa ating gagawin pagpi-fishing sa araw na to. At sana tayo palarin. Okay na yun guys, no? All set na tayo. Tatlong bingwit ang gamit natin. Dito lang tayo sa medyo na open na water lily. Ang sabi nga nung katabi natin, si Buloy, nasa gawing malayo daw, no? Kaya lang como yung space naging limited. Kaya wala pang 1/4 itong nalinis, naipit nung pagdating nung malaking tubig, no? Doon, hindi siya na-wash out lahat. Si kananay nakadali ng mapula. On the other side, no? Medyo matumal lang yung kagat. Nasa may malayo nga, no? Ayun. Bayabas tayo ng isa, no? Saktong pagbato natin. Ito na, guys! Ito na, guys! Ako naman, guys! Ayan, medyo malaki din. Hoy, ang pula-pula, guys! It's a tilapia. Hindi na to, guys! Ang pula-pula, guys!
Sana all!
1-0 na rin tayo, guys! Ayan na! Ang pula, guys! Oh, ang pula, yan ang isda ng baha. It's a salvage! Sapul tayo na isa, guys. Ayan.
Okay. Guys, ayan o, kamay lang. Sinlaki niya, napakalaki.
Eh, common niya.
Laki nito. Mga sinlaki na niya yung, ayan o. Kinapalang, dinakot lang nila. Ah, pala hinahanap kayo eh. Grabe, meron nang nanalong palakpakan. Ang laking karpa nito. Sinlaki mo, boy, no? Woo! Yan ang jacket yan!
Jacket yan.
Woo! Laki, guys. Sulit na sulit to. Karga-karga, parang hinamatay na kasamahang bata lang. Woo! Hindi ka na mapapalo niyan. Ayoko mahuli sa bingwit yan. Di kaya ng bingwit ko. Laki. Panalo na sila. Ayan na, nahuli nila sa gawing butas.
Lagi ako may mga itlog din.
Set na naman sila guys. So, row na naman. Mga bata talaga na to. Magagaling, mahuhusay. Paste, oh, parang may mga kuryente yung mga kamay nyo, ah. Gagaling, ah, oh. Ah, bakbakan na naman sila dito. Ayan naman siya, oh, talagang mahuhusay yung mga kamay ninyo, ah, para may mga kuryente. Pero mas malaki yung kanina, 6 na kilo. Ito mga nasa 3/4. Yan, 1 kilo ganyan. Gagaling nila. Samantalang si Kenneth ay pasampasan niya yung kanyang pangkuryente, no? Hanggang ngayon, kahit palaka, wala pa rin nahuhuli. Zero balance, medyo matumal lang dinating nung tubig ng bayo. Malaki yun. Pumusag na yun. Pero naman guys, yung mga sniper natin naman. <laughs> Pagka lumitaw, Pagka lumutang, sila na bida.
Nagpakita eh. Oo, di ba?
Guys.
Ay, siguro nasa ano to?
Sari-saring pagpi-fishing.
Kulang 1 kilo. Oh, mga kulang 1 kilo yan.
Pang-ihaw na, guys.
Ihaw yan.
Oh, ano na, shout out na sa bayaw.
Oh, shout out sa bayaw, Kuya Ryan. Oh, ito na. Ito na yung gusto mo makita. Oh, katabi ko na.
<laughs> Another shot.
Ayan na.
Yun. Isang common carp. Another shot mula sa ating hunter. Hunter x Hunter. Another one.
Common carp.
Tapos nakaisa pa siya dito ng tilapia. Yan. Salukuyang pangalutang yung mga isda. Another shot na naman. Come on! Common carp. Na. Another one. Medium size rohu. Ayun, nananampal. Ano pakiramdam pag nasampal ka ng ano?
Oh, mas malaki ka kanina dyan eh.
Parang nasampal ka ng buntot ng isda.
Kalahati ni Kalbo daw dito.
Oh. <laughs> Oh.
Hindi marunong.
Another one.
Another one.
Ba talaga yung ating sniper? Isang kaway pa.
Oh. Shout out sa aking bayaw.
<laughs> Okay, another one. Okay, palakpakan sa mga fans club.
Yun, huli. Oh. Common carp.
Common car, palakpakan fans club.
Common carp. Oh.
Ayan, ganyan yung...
Palakpakan.
Palakpakan mga idol. Idol!
Mga idol, giniginaw na oh, kanina pang maga. Tatlong kong mga romo na ngayon binigay sa atin ng ating sniper na marami pong salamat. Ayun. Mas magsisilaki yung mga isda, no, mga guys, pati yung huli nila Buloy dito, tsaka ni Kananay over there, no. Sa waiting waiting lang. Kaya di nga agat. Ay, nalagot!
Malaki yun.
Malaki yun, malaki, malaki.
Oo, malaki yun.
Malaki yung tilapia. Hindi na puruan ng ano.
Hindi na puruhan.
Una taga, hindi naman. Ah, nakawala lang sa taga.
Nakawala lang.
Napakalaki ng datingan na yan.
Malaki yun.
Oo, malaki yun.
Eh, doon pa lang sa paparamdam sa atin pero mukhang medyo maliit. Pitik-pitik lang konti. And fire in the hole. Nahuli naman siya kaya hindi ganun kalaki. Pero pwede na. Oh, pwede na. Pwede na to guys. <laughs> Sana all. At naiinggit na naman sa gawi over doon si Kananay sa ating pangalawang huli. Oh, pwede na to. Good size na rin guys. Huli si Buloy. Tilapia na naman tong malaki. Yan. Yung panalangin niyang hito, ay ayan na. Ayan na yung pangarap mo pang iyaw. Ayaw pa ba yan? Ay pawala mo kung ayaw. Masasabi mo lang gusto mong hitong mag-iyaw eh. Hitong maragul eh. Sabi mo kanina, umiling ka na eh.
Pwede na
Oh. Sabi mo, idederang mo. Eh, de nga, isigang mo na lang. <laughs> Ito, medyo matumal lang guys. Pero ano, waiting waiting lang yan oh.
Kaya may tilapia
Actually, dudukutin natin sa pantanggal ng ano, taga. Okay, need na ng special tools, lunok. Special tools lang yan. Ayan, sumili naman.
Oh, magaling na yung
Guys, ang gado ito lalim ng ito. Natin, no?
Oh, kita, kita, kita. Yee!
Hindi na huli. Eh guys, sobrang tumal na lang sitwasyon. Almost malinis na. Dalawa na lang kami ni Buloy na naiiwan, no? Nag-aligaga yung mga namimingwit. Hanap-hanap pwesto. Pero ang totoo, medyo hindi pa gutom yung mga isda. So, nakasakuti lang kanina, no? Sayang lang at dinaahon. Kaya kananay, tatlo yung pawala. Kaya Buloy, isa. So, babalikan natin itong spot natin ito guys, no? Pagka gumutom na yung mga isda. Waiting, waiting pa sa paggutom nila, no? Medyo hindi pa sila gutom, no? Alam na alam ito, pag yarin ba ang ganito, gutom sila. Kaya lang, inabot lang ng 2 days yung paglalim ng tubig at saka yung paglabo, no? Kaya hindi pa sila masyadong gutom. So that's it po na po tayo for today, no, mga katoto, sa ating fishing adventure ngayon at aabangan pa natin yung paggutom yung mga isdang natira dito, no. So sa tansya namin, yung ibang nakapontong isda dito is sumama pa din sa baha, no. Kaya waiting natin yung paglabas nito mga nasa mga water lily na yan, no, para manginain sila dito sa nasa open. So that's it muna po tayo for today, no? At maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? Hanggang sa muli po, paalam!